Pangkalahatang boses, pambungad na boses, tahimik, tense. Parang may mangyayari. Secret Discovery Voice. Nagulat. Nasasabik. Puno ng sorpresa. Boses ng dialogo. Matalas. Malakas. Tensyonado habang sina Danglang at Yang Huang ay magkaharap. Dealing voice. Mapagpasya. Mapagpasya. At puno ng kumpiyansa. Pagbabago sa attitude voice. Malambot. Nalilito. Habang napagtanto ni Shenlang ang presyo at ang dahilan. eighty-three. Sandaling napatigil ang matandang may malaswang itsura at napabulalas. Binatang Tham, ikaw ay tunay na napakatuso. Ngunit agad siyang nalamig nang tumingin si Tamlang gamit ang malamig na tingin. Nanginginig. Binawi agad ng matanda ang sinabi. Hindi, hindi, Ginoong Tam, ikaw ay tunay na walang kapantay sa katalinuhan. Pinangunahan ni Chuk Van Hua ang dalawang libong iskolar patungong Swansak Bookstore. Sa isip niya, bawat tao ay nagkakahalagang tatlong pilak, kaya mga tatlumpung gintong barya ang kabuuan. Sa karaniwang tao, sobra na ito. Pero para kay Chuk Van Hua, isa lamang itong simpleng laro ng pera. Bagamat gabi na, lumikha sila ng malaking eksena. Libo-libo ang nagsunod sa mamamayan at palihim na nagpadala ng isang daang sundalo si punong lungsod Li Fuang para magbantay. Mula sa kanyang mansyon, ngumiti si Li Fuang at bulong, "Thamlang, huwag mo akong bibiguin." Makaraan ang kalahating oras, higit sa isang libo ang nakapaligid sa tindahan. Ngunit hindi mismong humarap si Chuk Van Hua ay ipinadala niya ang kanyang tapat na aso, si Uwang Themin. "Dang Truok, lumabas ka at harapin ang katarungan." Lumabas si Dang Truok, nanginginig. "Mga ginoo, ano pong ibig sabihin nito?" Sumigaw si Uwang Themin. "Ang lakas ng loob mong ibenta ang bastos na librong Kim Bin Mai, walang hanggang pagnanasa? Nilalason mo ang isip ng mga eskular at sinisira ang dangal ng panitikan ng Lanson." Sa loob-loob ni Dang Truok, kayo nga ang unang bumili niyan. Yung iba nga dumiretso pa sa bahay aliwan matapos basahin. Ngunit hindi siya pinatapos ni Uwang Temin. Wala nang paliwanag. Gibain ang tindahan. Sunugin lahat ng aklat na niyan.
Nagsilabasan ng daan-daan iskolar, winasak ang mga istante, sinira kahati na bawat sulok, ngunit walang makitang kopya. Hanggang sa may sumigaw. "Heto na! Nakatago sa likuran." Pinuntahan ni Uwang Themin ang imbakan. Nandoon nga, libo-libong kopya, malinaw na nakalabel bilang Kim Bin Mai, walang hanggang pagnanasa. Napangiti siya, two thousand copies. Gamit ang bounty system, kikita siya ng higit apat na pilak. Dinala ang mga aklat sa gitna ng kalye. Walang sampung minuto, nakatambak na parang bundok ang mga ito. Nagsidatingan ng mga tao. Sumigaw si Uwang Themin. "Ang mga ito'y lason sa lipunan. Sunugin na para malinis ang hangin ng Lanson." Itinapon niya ang sulo, nag-apoy ang tambak. Sa di kalayuan, tumatawa si Chuk Van Wa. "Tham Lang, gaano ka man kagandang sumulat, kaya kong wasakin lahat sa isang sulo." Ngunit biglang sumugod si Dang Truok. "Tigil! Hindi ito dapat sunugin." Sinubukan niyang agawin ang apoy. Hinila siya ni Uwang Themin. "Ang sino mang nagtatanggol sa basura ay kalaban ng Lanson." Ngunit sumigaw si Dang, "Sino ang nagsabing basura ito? Ito'y imperial na kautusan ng mga reforma ng kanyang kamahalan." Tumahimik lahat. Napaatras si Uwang Themin. "Kalokohan! Nagsisinungaling ka lang para makalusot." Ngunit binuksan ni Dang ang isang hindi pa nasusunog na bundle. Makinis ang papel. Fresh ang tinta. Nakalimbag, imperial na kautusan ng mga reforma. Itinaas niya, umiiyak. "Tignan nyo! Ito ay utos ng emperador! Sinusunog nyo ang kautusan ng trono! Ito ay pagtataksil!" Tahimik. Lumamig ang hangin. Namutla si Chuk Van Ma. Nanginig ang tuhod ni Uwang Themin. Lahat ng mata nakatingin sa kanila. Sumigaw si Dang, "May taksil! Nilapastangan ng emperador!" Bagsak. Isang bitag. Isang hakbang. Isang mapaminsalang suntok. Matagal nang naghihintay si Tham Lang para dito.
Pangkalahatang boses, silid aklatan ng lungsod ng Lanson. Napuno ng libu-libong eskolar ang buong gusali. Ang iba ay umaakyat na sa pader para lang makasilip. Ngunit sa loob, isang lalaki lamang ang tahimik na nakaupo. Isang lalaking may malaanghel na mukha, ngunit malamig ang tingin. Isang batang lalaking humaharap sa buong bayan ng mga eskolar. Umakyat sa entablado si Dang Truok, hawak ang isang dokumento, at sumigaw. "Mga kasama, narito po ang katibayan ng pagkakasala. Ipinamigay ng ating mahal na hari ang Edict of the New Reforms. Ngunit ano ang ginawa ng mga taong ito?" Itinuro niya sina Oong Demin at Chuk Van Hua. "Sinunog nila ang mga utos ng hari."
Isang nakakakilabot na katahimikan ang bumalot sa buong paligid. Hindi makapagsalita sina Chuk Van Hua at Oong Demin. Nanginginig ang mga kamay nila. Biglang dumating ang mga sundalo. Si Li Fuong mismo ang nanguna. Mga eskolar, narinig kong may lumabag sa kautusan ng hari. Itinaas ni Dang Truok ang ebidensya. Tinignan ito ni Li Fuong at ang kanyang mukha ay biglang naging seryoso. Ang magsunog ng utos ng hari ay katumbas ng pag-aaklas. Sino ang may kagagawa nito? Itinuro ng maraming tao si Nao Demin. Yan po! Siya ang nagsimula ng lahat. Si Chuk Van Hua ang nag-utos. Kasama nila ang daan-daang eskular. Lumapit si Li Fuang kay Oong Demin. Di ba't guru ka ng kabutihang asal? Ngunit ikaw pala ang pinuno ng kasamaan. Napaluhod si Oong Demin. Naniniwala po akong iyon ay aklat ng kahalayan. Hindi ko po alam na utos pala iyon ng hari. Ngunit sumigaw si Dang Truok. Kung hindi dahil kay Young Master Tamlang, hindi natin malalaman ang totoo. Nang binanggit ang pangalang Tamlang, lahat ay nagtitinginan sa isang direksyon. Tahimik lamang si Tamlang, nakaupo sa dulo ng silid, malamig ang tingin. Sa kanyang tabi ay si Bui Huai Vu, si Duyang Hua, at iba pang estudyante ng paaralan. Tahimik, ngunit matatag. Lumapit si Li Fuang kay niya. Ikaw ang nakaisip nito. Tumango si Tamlang. Ang mga eskolar ng Lanson ay dapat magsilbing ilaw sa bayan, hindi maging kasangkapan ng kasamaan. Tumango si Li Fuong puno ng paghanga. Sa harap ng lahat, idineklara niya, simula ngayon, si Tamlang ang magiging punong eskolar ng paaralan ng Lanson. Umalinggaw-ngaw ang palakpakan. Ang batang lalaki na minsang tinutukso, ngayon ay iniangat ng buong lungsod. At si Chuk Van Hua, nahulog sa kanyang trono habang ang bagong bituin, si Tamlang, ay nagsisimula ng lumiwanag sa langit ng Lanson.
Panghalataang boses, pambungad na boses, tahimik, tense, parang may mangyayari. Secret Discovery Voice, nagulat, nasasabik, puno ng sorpresa. Boses ng dialogo, matalas, malakas, tensyonado habang sina Shen Lang at Dian Huang ay magkaharap. Dealing voice, papagpasya, mapagpasya at puno ng kumpiyansa. Pagbabago sa attitude voice, malambot, nalilito habang napagtanto ni Shen Lang ang presyo at ang dahilan.
Napamulagat si Lai Puwong, ang pinuno ng lungsod, habang tinitignan si Tamlang. Hindi siya makapaniwala sa tapang at talino ng binatang ito. Isang pitik mo lang, kaya mong tapusin ang buhay ng isang tao. Humarap si Tamlang sa grupo ni Uwong Deming at mariing nagsalita. Nakita niyo ba? Ito ay isang kaso ng pagtataksil. Gusto niyo pa ring akuin ang kasalanan ng iba? Akala niyo ba kapag ipinatapon kayo sa Namson Island ay ligtas na kayo? Hindi niyo pa man nararating ang isla, papatayin na kayo para patahimikin. Binigyang diin pa niya ang magiging kalunos-lunos na sinapit ng mga pamilyang naiwan, ang mga matatandang magulang, mga asawang bata pa at ang mga nakababatang kapatid na babae, lahat sila ay magdurusa. Dahil sa matinding pananakot, hindi na nakatiis ang isa sa kanila at sumigaw. Si Chuk Wanhua ang nag-utos sa aming sunugin ang Swansak Puong. Hindi namin alam na may Tanching Chiuto sa loob. Ang sabi niya, puro libro mo lang yon. Sumang-ayon ng iba pa. Tam Kong Tu, bumili rin kami ng libro mo. Huwag mong saktan ang sariling kababayan mo. Napanganga si Tamlang. Hindi niya akalain na may mas masahol pa sa kanya pagdating sa kawalang hiyaan. Pero ayos lang, basta't ituro nila si Chuk Wanhua. Tiyak ba kayo na si Chuk ang nagutos sa inyo? Oo, siya nga. Matalinong inusisa ni Tamlang kung si Chuk ay galit sa Tanching dahil nawalan ng kapangyarihan at lupa ang pamilya nila. Hindi man direktang sinabi ng mga testigo, agad namang sumang-ayon sa takot. Nagngingit-ngiti si Chuk Wanhua. Kayo! Pinakain ko kayo! Ngayon sinisiraan niyo ako! Tumango si Tamlang at humarap kay Lai Puong. May ebidensya na. Pwede na pong hatulan. Tinawag siya ni Lai Puong pero hindi siya kumilos. Ako ay manugang ng Huen Buba Tuk, hindi basta-basta tinatawag. Napilitan si Lai Puong na lumapit. Ngiting-ngiti ito habang namboboa. Tam Kong Tu, para tayong matagal nang magkaibigan. Ang libro mong Kimping Mai Chi Pong Wibuen ay napakagaling. Kailan lalabas ang ikalawang aklat? Ngumiti lang si Tamlang, hindi sumagot. Alam niyang susunod na tatalakayin ay ang pinakapunto ng lahat. Nagseryoso si Lai Puong. Gusto mong ilaglag si Chuk Wanhua bilang taksil? Hindi pwede. Ang buong Chuk family ay may political immunity mula nung isuko nila ang lupa at sundalo. Kung igigiit mo yan, parang sinampal mo ang mismong hari. Ipinahayag niya ang mas malalim na problema. Kapag pinarusahan ng Chuk family kahit sila ang nagsakripisyo para sa reforma, magre-rebelde ang iba pang mga makapangyarihang pamilya, babagsak ang buong Tanching.
Alam na ito ni Tamlang. Hindi ko kailangan ng tulong mo. Manood ka na lang ng palabas. Nanginig si Lai Puwong sa galing ni Tamlang. Ang lalaking ito ay parang diablong may magandang mukha. Samantala, unti-unti nang kumakalma si Chuk Wanhua. Hindi mo kayang galawin ako, Tamlang. Hindi mo naiintindihan ng politika sa mataas na antas. Kahit may kasalanan ako, itatanggi pa rin nila yan. Walang sino man ang makakagalaw sa akin. Hindi sumagot si Tamlang. Tumingin lang siyang malamig, tila ba tinitignan ng isang taong walang alam. Napagod na ako. Hintay na lang natin ang tatay mo. Bulong siya habang humihiga sa dalang upuang pahingahan. Natawa si Chuk Wanhua. Gusto mong makita ka ng tatay ko? Ikaw? Isang manugang lang? Kahit anak ng hari, hindi pwedeng ipatawag ang tatay ko. Pero, kaugnay nito, narinig ang tunog ng mga kabayo. Dumating ang isang makapangyarihang lalaki, si Chuk Landing, ang mismong ama ni Chuk Wanhua. Nagulat si Chuk Wanhua. Tay, anong ginagawa mo dito? Yumuko si Lai Puong at bumate. Pagbate, Chuk Dai Nyan. Nagpakita ng kaunting yabang si Chuk Landing bilang isa sa mga maharlikang suportado ng hari. Lumapit siya kay Tamlang na may ngiti. Hien Chet, hindi ako nakaabot sa kasal mo. Napakabilis ng mga pangyayari. Kaya bumawi ako mayon. Bumukas ang kanyang mga bisig para sa ritual ng mga maharlika, ang pagkakamay at pagyakap. Pero, nakahiga lang si Tamlang, hindi man lang tumingin. Chuk Landing, tuwak, hindi tayo close. Huwag kang magkunwaring kaibigan ko.
Pangkalahatang boses. Pambungad na boses. Tahimik, tense, parang may mangyayari. Secret Discovery Voice. Nagulat, nasasabik, puno ng sorpresa. Boses ng dialogo. Matalas, malakas, tensyonado habang sina Shenlang at Dinwang ay magkaharap. Dealing voice. Mapagpasya, mapagpasya, at puno ng kumpiyansa. Pagbabago sa attitude voice. Malambot, nalilito habang napagtanto ni Shenlang ang presyo at ang dahilan. eighty-six. Pagkatapos magsalita ni Tamlang, tila nagyelo ang buong paligid. Si Chuk Van Hua ay tila tinamaan ng kidlat. Hindi siya makapaniwala na si Tamlang ay may lakas ng loob na magsalita sa kanyang ama, si Chuk Lan Din Tuk, sa ganoong bastos at walang galang na paraan. Kahit na si Winview Batuk mismo ay hindi manganghas ng ganon.
Bilang isang marangal na tao, ang dignidad ay pinakamahalaga. Pero si Tamlang ay tila walang pakialam at nagpakita ng kapanghasan sa harap ng madla. Kahit si Chuk Lang din ay saglit na nagulat. Hindi sumusunod ang binatilyo sa inaasahang takbo ng usapan. Walang pambobola, walang paligoy-ligoy, walang galang. Nilalabag niya ang lahat ng alituntunin ng sosyal na pag-uugali ng mga mararangal. Para bang ipinahayag niyang hindi na sila kailanman magiging magkaibigan, isang labang buhay o kamatayan. Habang pinipigilan ang sarili, pumangit ang mukha ni Tuklang din. Samantala, si Tamlang ay nakahiga pa rin sa upuan, kalmado at ngumiti. Chuklan Dintok, ako'y isang taong direkta. Hindi ako marunong ng paligoy-ligoy. Baka sanay ka na dyan. Ako, kung sasaksak, sa harap mismo. Parang bunyal ang bawat salita. Sumigaw si Chuk Van Hua sa galit. Tamlang, alam mo ba kung sino ang kausap mo? Tumayo ka at humingi ng tawad. Ngulit hindi nagpatinag si Tamlang. Tumingin siya kay Chuklandin. Kaya, hindi ko na patatagalin. Sasabihin ko na agad ang mga kondisyon. Tumango si Chuklang din. Sige, sabihin mo. Una, wika ni Tamlang ng dahan-dahan. Ang anak mo ang unang nambastos. Bilang ama, nabigo kang disiplinahin siya. Kaya ngayon, gawin mo sa harap ng lahat. Sampalin mo siya ng dalawang beses ng malakas hanggang dumugo. Nagngingitit si Chuk Van Hua, halos bunutin na ang espada. Pero patuloy si Tamlang. Pangalawa, ang kalokohang sinulat niyang Uyen Uyen Mong ay basura. Panlilinlang lang sa mga inosenteng dalaga. Dalhin ang lahat ng kopya rito at sunugin sa harap ng madla. Dalawang kondisyon lang yan. Napakabait ko na yan. Tumagilid si Tamlang sa kanyang upuan. Nahatawa si Chuk Van Hua habang nanginginig ng galit. Baliw ka ba? Anong karapatan mo para magtakda ng kondisyon? Malamig ang tanong ni Chuk Landin. At anong basihan mo? Sumagot si Tamlang ng walang alinlangan. Base sa katotohanan kayo'y nagpapanggap na iiwan ang lupa at hukbo para pumasok sa gobyerno. Si Chuk Van Dai gustong maging general. Si Chuk Van Hua ay nasa landas ng pagsusulit. Ikaw naman ay gustong makipag-alyansa sa pamilya ni Trung Sung. Tama ba? Tahimik si Chuk Lang din. Lahat ay totoo. Ngumiti si Tamlang. Akala mo ba mahirap sirain yan? Kung gusto ko, sa susunod kong nobela, Kim Bin Mai, ipapangalan ko ang mga karakter sa inyo. Tatay at dalawang anak na iisang babae ang minamahal. Anong iisipin ng bayan? Sa tingin mo, papayag pa si Bintay Sungkwan Trinda na ipakasal ang anak niya kay Chuk Wanday? Nalumod ang mukha ni Chuk Lang din. Mahalaga ang reputasyon, di ba? Pero paano kung ang buong bansa ay maniwalang kayo'y isang pamilya ng mga immoral?
Pwede mong itanggi, pero pag maraming nagsabi, maniniwala rin ang lahat. Walang sino man ang nanais na may kinalaman pa sa pamilya nyo. Nanginginig si Chuk Lang din sa galit. Nawala siguro ang kanyang konsensya. Walang hiya. Wala kang konsensya. Si Li Puthong, ang pununo ng lungsod, ay natulala din. Alam niyang kakaiba si Tamlang, ngunit hindi niya ine-expect na ganito kalupit at katuso. Hindi ako opisyal ng gobyerno. Hindi ko kailangan ng dangal. Nabubuhay ako sa pagsusulat. At kahit walang pangalan, nakakabenta ako ng three thousand copies kada araw sa Lantang. Kung isasama ko pa kayo sa istorya, baka maging tanyag pa sa buong Viet Cook. Sumigaw si Chuk Van Hua. Kung isusulat mo kami, ako rin, sisiraan ko rin ang buong pamilya mo, pati ang Winview Batuk. Itinaas ni Tamlang ang kanyang kamay. Sige, sulat ka lang. Hindi naman ako kukuha ng posisyon. Pero kayo, kapag nawala ang pangalan nyo, tapos na ang lahat. At kaya mo bang sumulat ng patok? At higit sa lahat, sinunog ni Chuk Van Hua ang bagong utos ng hari, krimeng hindi mapapatawad. Ngayon tahimik lang ang mga opisyal, pero kung isusumbong ko to sa Tongdok o kay Kwok Kwan, tapos na ang karir ni Chuk Van Hua. Nanagatang si Chuk Lang din sa malamig na tinig. Gusto mo ba talaga ng digmaan? Kalaban ng hinding matatapos? Oo, gusto ko. Tumayo si Tamlang. Malamig ang boses. May lakas ka bang saktan ako ngayon? Patayin mo ako rito mismo? Siguradong hindi. Dahil kung gawin mo yan, ang Huenview Batuk ay magpapadala ng hukbo para lipulin ang buong angkan mo. Puno ng galit ang puso ni Chuk Lang din, ngunit wala siyang magawa. Lumakad na si Tamlang palayo. Kung hindi kayo papayag, ayos lang. Babalik ako at magsusulat. Sa susunod kong Kim Bin Mai, ihuhubaran ko ng maskara ang pamilya nyo. Anong itatawag ng bayan sa inyo? Bahoy Tuk? Lon Boy Tuk Fu? Isusulat ko lahat yan at magpapadala ako ng reklamo. Dalawampung araw lang, buong Viet Cook ay malalaman kung sino talaga kayo. Nanginginig si Chuk Lang din. Namumutla siya. Hintayin mo lang, Tamlang. Pag nagkaroon ako ng pagkakataon, dudurugin kita. Sandali! Sa wakas, napasigaw na si Chuk Lang din. Pumayag ako. Lumingon si Tamlang, ngumiti. Kung ganon, simulan na natin. Namutla si Chuk Van Hua. Ama! Galit na galit ang tingin ni Chuk Lang din sa kanyang anak. Lahat ng tao, may pwede kang galitin. Bakit si Tamlang pa? Itinaas niya ang kanyang kamay. Pak! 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 Pak!
Hindi lang dalawang beses gaya ng hingi ni Tamlang, kunding sampung sunod-sunod na sampal, umalinggawang sa paligid. Ang gwapong mukha ni Chuk Van Hua ay namaga at duguan. Bawat sampal ay tila paghihiganti ng buong angkan sa kanya. Nagulat ang lahat. Walang makapaniwala sa sinabi ni Chuk Van Hua. Ang dating mapagmataas, ngayoy kaawa-awa. At si Tamlang, nananatiling walang kapantay.